What's up, what's up guys? Good morning! Nandito tayo sa Clark. Uy, oh, merong fun run, oh, Animo Run. Dati tayo sumasali dyan. I'm here with Papa Jack and Doc. Tapos may tayo, man! May bisita tayo. Sir Ollie, Sir Al, fresh from the US. Pasyal daw natin sila dito. Tapos meron tayong celebrity guest rider. Ayan, oh, nasa harap. Hindi ito, ah, hindi yan, hindi yan. Ayan, yung isa. Yung katabi ni Doc. <laughs> Ito, Sir Ollie. Ayan, oh. Ay, oh, thank you, sir, ah, para sa jersey, ah. Ayan, oh, ayan, oh, ganda, oh. Oli Realty. Ayan, oh. Ganda, may pa-jersey pa. So tara, umpisahan na natin to. Pasyal natin sila sa mga trail dito sa Pampanga. Akyat muna tayong Fontana, papunta ka Aqua Planet.
Pakitaan mo yung mga yan para...
<laughs> Dapat ako yung gagawa sa route eh. Hindi ko alam ba't di nagtitiwala sa akin to. Ako dapat gagawa ng route eh. <laughs> Dapat tiwala sa akin. <laughs>
Kaya pare, buong buhay ko pinagkakatiwala ako sa'yo. Ganun kalaki at tiwala ako sa'yo, men. Huwag lang sa rota.
Ang galing ko kaya gumawa ng route. Morning!
Huwag lang sa rota, men.
<laughs> Nakababa na tayo from Pader, diretso tayo hanggang SCTEX, and then syempre pakita natin yung Orange Bridge sa mga bisita natin. Tapos from Orange Bridge, baba tayo. Baka dun na mag-start daw yung trail natin according kay Papa Jack. So di na tayo nag-Orange Bridge, diretso na ng trail. Eto, ilang beses natin dinaanan to, tinira to. Very, very familiar na tayo dito. Daan tayo sa quarry, and then right turn tayo dyan. Pagtapos ng pader dyan. Buti na lang, compact! <laughs> Sarap oh. Umulan kahapon, oh. Compact na compact oh. Walang alikabok. Hindi mabuhangin. Sarap! Daan tayong Orange Bridge. Sa ilalim nga lang. Parang patapos na yung parang dike, flood control dike oh. Last natin punta dito. Ginagawa pa to eh. Ngayon may naitayo na sila. Ito na, ilalim na. Tapos, syempre, after ng Orange Bridge, Solar Farm.
Ano? Ano yan? Ano yan?
Wala, sabi ko, ano, ang pogi mo, na-miss kita eh. <laughs> Alam mo, na-miss kita. <laughs> 2 weeks tayo hindi nagkita. <laughs>
Ha?
Eh, Solar Farm.
Picture natin sila, ano?
<laughs> Eto, tawid tayong Sacobia River. Tuyot ah. Walang tubig oh. So, konti lang ang babaw. Tapos hanggang dito lang. <laughs> Hanggang dito lang oh. Di na basa yung sapatos natin, Nat. Very good. <laughs> Right. <laughs>
Klaseng gravel rider kayo!
<laughs> Lakas! <laughs> Hardcore oh. Partida oh. May iniinda pa yan. Labas tayo MacArthur Highway, galing tayong Sivera. Basta, sundan natin si Papa Jack. Right. Pasok tayong Bamban. We're here at the Bamban Bridge and according kay Papa Jack, daan tayong ilalim. Magti-trail ulit tayo. Pasok tayo dito. I love Bamban. Gusto Bamban Bridge oh. Yan tayo sa ilalim, ayan. Tagos tayo dyan. Papunta sa trail, balik tayo ng siguro sa Cobia, I think. Okay. Ito, palabas na tayo dun sa may grotto, access road. Hindi ko alam eh, ano yung <laughs> tawag sa daan na ito eh. Basta ito yung daan nito. Papunta ang Clark, tapos palabas dun sa grotto. Balik trail na tayo.
May reverse
Papunta tayong Sacobia. Basta sundan na lang natin si Papa Jack. So pasyalan natin yung mga Aeta, na yung mga nagtatanim ng mga coffee beans dun sa may taas ng bundok. Ang ganda nga naman ng view dun para makita ng mga bisita natin. Ito, umaakyat na tayo. Ahon-ahon na ng konti para makarating dun sa coffee beans farm. Tapos, ingat-ingat lang. Medyo may pagka-technical na dito. Nakita ko ng kape, ayan oh. Dito na tayo, coffee farm. Stop over muna tayo dito. <laughs> Sana sina kuya.
Fuck the gravel bikes, man.
<laughs> Sana sina kuya. Yun yung ano oh, mga coffee beans, may bulaklak na oh. Ayan oh. Sina kuya. Morning ate.
Monster.
So ito yung celebrity guest rider natin.
Hello.
<laughs> Hindi ta. <laughs> Ayan oh, celebrity guest rider yan.
Bro.
Ganda ng setup niya oh. Monster gravel setup.
Tol, smile ka naman oh.
<laughs> MTB ginawang gravel, lagyan na rigid fork, drop bar, meron pang aero bar, full suspension, Monster gravel setup.
Smile ah. Baka sisimangot yan.
<laughs>
Bakit kami aero bar, bro?
Sir, ba't meron po kayong aero bar?
Ah, wala lang.
<laughs>
<laughs> Hindi. Mahilig kasi ako
Mag-race.
di ba, peloton.
Mag-aerobics.
Oo.
Mag-aerobics.
So, ang purpose ng peloton, tago, save some energy. Eh, mahilig ako mag-solo ride.
Oo.
So, ito yung, kumbaga, ito yung peloton ko, nagtatago ako.
Ah.
Lalo na pag mayroong mga event, always breakaway ako.
Okay.
Ilang beses na akong nanalo.
<laughs> Oh, lakas ah!
Sa panaginip lang.
Lakas!
Hindi naman masama managinip, di ba, Dok?
Tapos tumatambay sa tindahan.
Pangarap lang naman eh. Sa pangarap lang po yun.
Oo.
Ang dami ko nang nanalo.
Mamaya, ano, papa face reveal daw tayo. Sino yung celebrity guest rider natin?
Eto na, focus mo na.
Ito na.
Ayan na.
<laughs> Hindi, sawa na yung mga audience ko sa iyo eh.
Next.
<laughs> Ang babait talaga ng mga kapatid natin katutubo doon <laughs> sa may coffee farm. Every time na pupunta kami dyan, welcome na welcome kami. Tapos ito, pababa na niyan tayo. If I'm not mistaken, parang dadaan tayo sa medyo gnarly na trail. So ingat tayo doon. Yung sobrang mabato, lalaki ng bato. Tapos may mga hukay-hukay na dinadaanan ng tubig.
Pakyatin yun ah, yung binabaan natin.
Oo. Kaya tayo nag-revert.
Buti naman, maayos. Maayos na nga sir, dati sobrang ano nun eh. Lalaki ng bato.
Passable, not?
Uy, malalim.
Medyo malalim tong part na to eh. Lagi natin tong binababaan, di ba?
Diyan din ako natumba nun eh.
Ah, hindi.
Tuwang-tuwa ka. Binibidyoan mo ako. Di ako makatayo.
Mababasa yung
Okay.
Kaya-kaya ni Papa Jack yan. Si Papa Jack pa. Kaya niya yan.
Natumba ko, naka-video ah.
Oo, yan. Naka-video, naka-ready. Ako, ayoko eh. Kasi nandyan si Doc eh.
Bako.
Mabato. Kaya. Lalakad ako, nandyan ka eh. <laughs> Nandyan ka eh. Pag wala ka dyan, <laughs> ibabike ko. <laughs> Eh kaso, andyan ka. <laughs> Kaya lalakarin ko. <laughs>
Same line nung kay Jack. Walang masyadong bato.
Lakas oh.
Oh, there you go.
Pwede, pwede.
Almost!
<laughs>
Sarap na. Minsan ang lamig.
Not enough speed.
Ayaw talagang mabasa yung socks eh. <laughs>
Mababasa yan.
Oh!
Whoop, yeah. Careful, careful. Alright.
Ay, hindi ba binigyan?
<laughs> The Mansto gravel setup. Sarap niya, no? Go, go, go. Pump, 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 pump.
Panindigan niya yan.
Pump, pump, pump. <laughs>
Shit! Tinalo ko ng gravel bike! Shit!
Kala ko pa monster bike yan.
So we have that in right. Tinalo ko ng
Saan?
Buhangin, buhangin. Buwelo tayo. Ayun oh. <laughs>
Ay, shit!
Tabi, tabi tayo, tabi tayo. May padaan.
Shit!
Lakas oh. <laughs> Ayun. Dolores Farm nga pala. Dolores Farm. May mga cottages. Kaso, sarado yung tindahan. <laughs> Hindi man lang tayo makapagkape. Sarado yung tindahan.
Ah, sarado?
Oh. <laughs> Relax, relax muna tayo. Yun oh, sarap ng higaan Sir Olay oh. Daming kalabaw oh. Tapos oh, yung mga celebrity natin nandito banda oh. Oh, ito pala yung celebrity guest rider natin. Ito, interviewin ko. Sir, ano pong name nyo?
Ha?
Ano pong name? Yung celebrity guest rider. <laughs>
<laughs> Hindi ako ready ron. <laughs> Napaisip ako.
Hindi, ito, Sir Soren. Ay, welcome sa Pampanga, sir. Huwag kayong magtabi, nalilito sila kung sino si Zoren sa inyo eh. Wag... <laughs> Si Soren. Zoren Legaspi, tsaka si Zoren Legarda. <laughs> Time to go back. So according kay Papa Jack, daan tayong Sacobia. Okay, river crossing, river crossing, river crossing. Nice one. Tignan yung mga bato dito, lalaki oh. Paano napunta yan dyan? Uy, meron falls oh. Galing oh. <laughs> May waterfalls dun. <laughs> Ayan oh, tatraverse daw itong river oh. Hanggang dun.
Kaya yan.
Kaya ba? Kaya? Doc, sampulan mo nga.
Kaya, Dok.
Kaya yan.
Tara.
Ayan oh. Siyempre.
Ba't pa tayo nag-gravel-gravel?
<laughs> Ayan na, ayan na. Ayan na. Ayan na, river traversing.
Yung ba tawag sa ganito?
<laughs>
Ha?
A few moments later.
Kasi, wala man lang nagwa-warning kasi.
Hindi kaya. <laughs> Malambot.
Galit pa ko. Wala man lang nag-warning kahit isa. Puro ano, kaya yan, kaya, kaya.
<laughs>
Nakapupunta doon.
Ayun na. Naligaw pa, naligaw pa. <laughs>
Tapos, ay, lambot.
<laughs> Naglalabas sa river. Meron pa naglilinis ng motor. Morning, kuya. <laughs> Ayun, may bola oh. Patira, patira ako, patira. Patira ako. Alam ba magaling ako mag-basketball? Teka, lapit ko. <laughs> Baka di ko ma-shoot. Oh, di ba? Kita mo 'yon? <laughs> Di ba? Sabi ko sa'yo eh. <laughs> Naubusan na tayo ng trail, man. Tignan mo, oh, sementado na do. Dati puro trail to eh. Puro sementado na talaga oh. Bago semento to. Sarado pa nga eh, may harang kanina talid. Eh, nakabike naman tayo, pwede naman tayo. Ayan oh, naubusan na tayo ng trail. Sinisemento na yung mga trail natin. Nakalabas na nga na tayo ng trail and pabalik na tayo sa may Sacobia. Ahon tayo, papunta sa Sacobia Bridge. Ito na, huling pagsubok. Ahon. Ilang beses na tayong umahon dito, di pa rin ako masanay-sanay, promise.
In a while.
Pangilang ahon na natin dito, pero parang di tayo nasasanay.
Ah, wala.
<laughs> Ganun talaga yun.
Ito.
<laughs>
Talaga to.
Ay, ako.
Ba't dito?
Ito na.
Binigyan kayo ng never fail.
Lakas oh. Lakas oh. Overtake ako oh. Ay, oh. Woo! Ay. Parating din. Asan na ba yung mga nagtitindang buko dito? Ba't wala na? Yo! Patapos na yung ride natin. Lapit na tayo sa parade ground. Doc, thank you. Sir Olay, Sir Al, Sir Soren, thank you.
Salamat!
Sinat, asa Sinat?
Asan si Nat?
<laughs> Sana nag-enjoy kayo. Welcome to Pampanga.
Thank you!
Thank you.
Sarap magbike!
Thank you. <laughs> Ba't kasi papathank you?
Ah, taga rito pala ako.
Taga rito ka eh. <laughs> Tourist ka ba? So abangan nyo next week ha.
Feeling ko taga Hellhay ako eh.
<laughs> May hinanda tayong route kay Doc next week. Abangan nyo yan.
Yeah.
To do that, please subscribe. Hit that notification bell. Select nyo yung all, like and share. Lagi nating sinasabi, sharing is caring.
Sharing is caring. Daya mo.
Bakit?
Wala, basta.
<laughs>